Agaw eksena naman ang nakaraang pagwawala ng mister ni Laguna Representative Maria Rene Ann Matibag na si Attorney Melvin Matibag noong botohan kung saan sigawan, murahan na may paghahamon pa ng away ang naging uh, asta uh, nito sa isang paaralan dahil sa isyu ng vote buying. Ayon kay Attorney Matibag, ang tumatayong legal representative ng kandidato sa pagkabarangay captain na si Nap Amil, inireklamo sa kanya ang mga hindi otorisadong poll watchers na nasa loob ng polling precincts sa Santo Niño Elementary School. Aniya, nang kanyang tignan ang mga I D ay mga barangay at sangguniang kabataan volunteers lamang pala ang mga ito. Agad naman daw silang pinalabas ng kanyang uh, kausapin ang prinsipal ng paaralan. Punto ni Matibag, sa ilalim ng COMELEC Resolution, maituturing na presumed vote buying na rin ang nangyari dahil walang basbas ng COMELEC ang I D ng mga umano'y poll watchers. Ilan daw sa mga volunteer ang nakuha na ng I D at na-identify na rin kung sino ang nag-issue ng mga ito.